Magandang araw po sa ating lahat. Narito po tayo ngayon sa P U P Santa Mesa, kung saan hindi alintana ang init ng panahon sa mga manggagawa at kabataang nakikibaka sa karapatan at sa pagbabago. Pero ano nga ba ang pinaglalaban nila? Alam nga ba nila ang kanilang ginagawa? Halina, samahan niyo kami tuklasin kung ano ang nasa likod ng bawat placard.
Ang kontraktualisasyon ng mga manggagawa ang kasalukuyang suliranin na kinakaharap sa ngayon ng mga janitors sa P U P ay tinanggal ng administrasyon ng pamantasan noong ikalabing-anim ng Pebrero ngayong taon lamang. Sa mga nakaraang taon, ahensya lamang ng mga manggagawang pinapalitan. Ngunit ngayon, tinanggal sila at hindi tinupad ang isang daang porsyentong absorption na dati ng kalakaran sa janitorial services. Ipinalit ng Carers Agency at ang kasalukuyang bilang ng mga manggagawa na dati isang daan at pitumpu ay pinalitan ng Carers na isang daan at walumpu. At bilang protesta, nagsagawa ang mga manggagawa ng welga na tumagal ng isang linggo at maigting na pinaglalaban ng mga janitor na hanggang hindi napapakinggan ng administrasyon ang kanilang panawagan ay hindi nila bubuwagin ang picket line.
Pong mainit na talakayan at palitan ng mga ideolohiya ang aming nabungaran sa loob ng P U P habang kami ay papasok sa Maypapay kung saan po ay kasalukuyan nagpipiket ang ating mga manggagawa na pinatalsik. Atin pong silipin kung ano ang kanilang mga pinaglalabang ideolohiya.
Ano yung, alam mo ba yung mga nangyari at ano ang masasabi mo?
Hmm.
Kasi po, ano po, tinatanggal po sila mama sa trabaho, pinapalitan po sila ng pera.
Ah, tapos, ah, so sa tingin mo ba karapat-dapat lang na mag-aklas sila o kaya lumaban o kaya 'yan yung pinapakita nila ngayon para sa kanilang trabaho?
Opo.
Hmm. Bakit?
Kasi po, ano eh, mawawala po kami ng kakainin tapos di po kami mapag-aral.
Bali, ano po yung masasabi niyo sa nangyayaring ganitong sitwasyon ngayon sa loob ng P U P?
Na malaki talagang apektado dito sa amin dahil unang-una, yung mga anak namin nag-aaral, bayaran sa tubig, sa ilaw, lahat. Yun talagang malaking epekto sa ano namin ngayon, pagkakatanggal sa trabaho.
Ah, bilang mga manggagawa rin po, no, ano po yung reaksyon niyo sa biglang desisyon ng admin na pagpapatalsik na lang bigla?
Galit, siyempre, diba? Kahit naman sino eh, na hindi naman namin inaasahan na pagpasok namin sa six nung February sixteen, doon naman nag-umpisa eh. Na pagdating namin, may mga kapalit na kami. Eh, wala man nagpasabi na kayo, tanggal na kayo.
Oo nga po.
Diba?
So, ayun po. Bali pang ilang araw na po to?
Ah, uh, mag-isang buwan na rin kasi ano eh, simulan sixteen eh, wala na kaming trabaho eh.
Ah.
Pero nung nag-umpisa kami dito mag-picket, ano, ang kulit talaga nito, March five.
Uh, So, bali pang, pang siyam na araw na po, no? Ayun. So, handa po ba kayo sa mga ano, sa mga susunod po na araw ng pakikibaka o kaya yung
Ay, oo, talaga, laging handa kami. Nalalong umiigting ang galit namin sa ganitong sitwasyon namin, eh, di ba?
Oo nga po.
Dahil gutom na ang tao, gutom na talaga.
Hindi naman po lahat ng estudyante eh, aware sa ano pinaglalaban nila. So, in a way na yung ibang pananaw ng estudyante, hindi sila naiintindihan kung ano yung pinaglalaban nila. So, parang destructive kung minsan kasi nga nag-aaral tapos may finals, magre-review ka, so eh may maingay doon. So, uh, um, di ka masyado makapag-concentrate. Pero sa um, di ka, ayun nga, hindi alam lah, almost lahat ng estudyante kung ano yung pinaglalaban nila.
So, ang masasabi ko lang po tungkol sa issue na ipinaglalaban ng mga janitor na idinadaan nila sa welga sa ilang ilang linggo na rin po ngayon ay um, tama po na ipaglaban nila kung ano man po yung mga karapatan nila at yung kung ano pa ano po yung talagang pinaglalaban nila. Pero hindi po sa paraan kung saan na nababa, nababahala po o naaapektuhan ng mga mag-aaral. Sabi nga po ng ibang propesor, Ang to- totoong um, pinaglilung- pinaglilingkuran ng P U P ay hindi ang kanyang mga guro, ang mga profesor o ang mga admin kun- at ang mga janitor, kundi ang mga estudyante. Ang P U P ay para sa mga mag-aaral, hindi para sa mga manggagawa nito. Subalit, tama rin na ipaglaban nila iyon, pero sa paraan kung saan alam nilang mas makukuha nila kung ano yung pinaglalaban nila. Hindi sa paraang isinisigaw at nakakabulabog po sila sa, um, sa mga lecture na ginagawa sa loob ng silid paaralan.
Ang masasabi ko po sa picket ay okay naman po siya kasi po parang nabibigyan po ng, ng pagkakataon po yung mga janitors para i-voice out yung mga hinaing nila.
Bilang pagtatapos sa maikling pag-aaral na ito, masasabi natin na ang bawat isa ay may kanya-kanyang karapatan at pananaw na dapat ipaglaban, gaya na nga ng mga janitors na ito na ipinaglalaban ang sa tingin nila'y tama. Hindi natin sila masisisi kung nais nilang maging bulgar sa kanilang mga hinaing at saloobin na nakasulat sa mga bawat placards at tarpaulin. At bilang mag-aaral ng unibersidad na ito, karapatan at responsibilidad nating makialam at makisangkot sa gaya nitong isyong panlipunan na umiiral sa loob ng ating pamantasan. Samahan natin sila na ipaglaban ang kanilang karapatan sa paghahanap buhay at ngayon taas kamao nakikipaglaban. Ako po si Paul Carleno.
Ako naman po si Romel Ariola, galing sa Samasa Alliance S E A Chapter.
At ako naman ang iyong lingkod, Joe Anthony Amparo.
At ito ang Taas Kamao.